Yan, nagluto ako ng sinabawang munggo, mga kalodi, ano? Hmm, sinabawang munggo niluto ko. Ulam ko ngayon, mga kalodi. Munggo. Ay, ulam ko, oh. Chicharon, dahon ng malunggay. Ay, dahon ng ampalaya pala, hindi malunggay. Sorry, sorry. Yan ang ulam ko ngayon. Oh, yan ang ulam ko. Sarap. Sinabawang munggo. Halagang thirty-five pesos. Yan ang inulam ko, mga kalodi. Halagang thirty-five pesos. Sinabawang munggo. Ha? Hmm. Sarap niyan. Dami-dami sabaw yan, mga kalodi. Sinabawang munggo. Ang sahog, chicharon. Oh. Ha? Hmm. Timplasin. Sarap. Kain ko niyan. Ayan na, luto na.
Kung pa kasi nilagyan ko ng asin yan.
Oh. Panalo.
Mm.
Sinabawang munggo.
Sarap.
Hmm, dami sabaw. Panalo. Sarap ng higop ko niyan, mga kalodi. Ang sahog, ang ano niyan, sangkap niyan. Oregano, dahon ng ampalaya, okra, chicharon. Oh, ulam na.